Hello guys, may buntag, may buntag, nanapod si Kus, ah, napod, nanapod si Erick Hilot, magsamok-samok na po ko sa inyong reels. Siyempre nanapod tayo customer karon guys. No, gusto na pod musulay sa traditional Filipino hilot dire sa Digos City. May buntag, ma'am.
Maayong buntag, sir.
Kung taga-asa man si ma'am,
Nga Nabunturan.
ano bunturan mo?
Mm, Davao de Oro.
Mo ba pila ko taga Digos mo?
Dili oy.
Naunsa man na nilayo man day kay nato ang customer oy.
Oh.
Nabunturan,
Magsaysay Nabunturan, Davao de Oro.
Davao de Oro. Uy, shout out po. Shout out kadali ma'am sa mga taga Nabunturan.
Shout out sa akong mama diha ang nagpabilin <laughs> kay may bantay sa balay.
Ah, uh, abatayan jud yung balay no.
Ug mulakaw ba.
Basi mula ko ang balay po no.
<laughs>
Tama po. Sige. So ayun ha, shout out Nabunturan, Davao de Oro no. So nakita ninyo ang akong reels. Puro lagyo, tagsa ra gyud kay ang puro lagyo. Mo kaganina Sibugan eh. Karon nagnabunturan na pod. So sa karon na po nakakita ni nga video nya na kay gibati bitaw nga ah, hangtod karon imo gidala-dala. Labi na gyud kini akong punteriya gyud. Kini yung pasmo sa kusog. No? Mahago mo sa dili ayaw gyud mo og pagbasa himasa hapat punas ligo. Kay pasmo sa kusog na. Ako na gyud mo hangyo ni undang gyud na ninyo. Okay? So ana lang, kung gusto mo mapilot, booking, booking, tanawa sa akong atubangan sa Facebook, na contact number dito. May buntag.